Breaking news, Presidente ng Indonesia na si President Prabowo Subianto tahasang sinabi na handa itong magpadala ng twenty thousand troops sa Gaza. Ang mga pahayag na ito ay umani ng mga palakpak at hindi rin maikakaila na umani din ito ng condemnation. Tahasang sinabi ni Prabowo na handa nilang kilalanin ang State of Israel sa isang kondisyon. Ano kayang kondisyon ito? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng matamis mong like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaki kasing tulong niyan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay September twenty-four, twenty twenty-five at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong pahayag ng Indonesia tungkol sa State of Israel at sa State of Palestine. Nito lamang nakaraang araw, September twenty-three, twenty twenty-five, isinagawa ang ikawalumpung United Nations General Assembly sa United Nations Headquarters nito na nasa New York, United States of America. Maiinit na talakayan ang nangyari at sumentro ang talakayan tungkol sa pro-Israel at maging pro-Palestinian. Tinalakay ang statehood ng Israel at ang statehood ng Palestine. Marami rin ang mga kumilala na merong karapatan ang mga Palestinian na magkaroon ng State of Palestine. Number one dyan, of course, ang mga kontra sa Israel. Pero ang nakapagtataka, kahit na mga alyado ng Israel, marami din sa kanila ang naniniwala na magkakaroon ng State of Palestine. Pero marami din sa kanila ang hindi naniniwala, tulad na lang ng Singapore. Tahasang sinabi ng Singapore na ang Palestine ay pinamumunuan ng Hamas at hindi kailangang maging estado dahil delikado raw ito hindi lang sa Israel kundi sa mga katabing bansa. Inalala rin ng Singapore ang October seven, twenty twenty-three. Ito yung unang pag-atake ng Hamas sa Israel na kumitil ng one thousand two hundred na mga Hudyo at mula noon ay nagkaroon na ng matinding bakbakan sa Gaza. Maging si President Donald Trump ay naniniwala na kailangang magkaroon ng State of Palestine At naniniwala at hinimok ang maraming mga world leaders na ihinto na ang gera sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Pero binatikos ni President Donald Trump ang United Nations dahil wala raw itong ginagawa sa gera sa pagitan ng Israel at ng Hamas, ni hindi raw nito kayang ihinto. Kaya ayon kay President Donald Trump, ano ang silbi ng United Nations? Napaulat din na sinabi ni President Donald Trump na papatawan niya ng sanctions ang United Nations. Matinding gulo ito pag nagkataon sapagkat maaaring magkawatak-watak ang mga miyembro nito. Pero nang magsalita ang presidente ng Indonesia, marami mga kilay ang nagtaasan, marami ang nagpalakpakan, marami ang nabigla. Ang Indonesia ay isang Muslim country, pero marami ang nabigla sa kanyang pahayag sapagkat tahasang sinabi nito na kailangan ng buong mundo na irespeto ang karapatan ng Israel na magkaroon ng seguridad. Dagdag pa ni Prabowo na kailangan ng Israel ang proteksyon upang maprotektahan ang kanilang lahi at meron daw silang karapatan na protektahan ang kanilang mga sibilyan. At sa pagtatapos ng speech ni Prabowo, sinalita nito ang lengguwahe ng mga Hudyo. Sinabi nito ang salitang Shalom na ang ibig sabihin ay peace. Si Prabowo, siya ang ikadalawamput anim na Minister of Defense ng Indonesia under the President of Joko Widodo noong twenty nineteen hanggang twenty twenty-four. Siya naman ang naging ikawalong presidente ng Indonesia mula noong twenty twenty-four hanggang sa kasalukuyan. Hindi tuloy maiwasan na magtanong ang karamihan kung bakit tila kumakampi ang Indonesia sa Israel. Hindi rin maiiwasang maitanong kung ano ba ang relihiyon ni Prabowo. Marami ang mga nanghihinala, baka naman itong si Prabowo ay isang Christian dahil karamihan sa mga Christian ay naniniwala sa Israel. Pero papano kung ang kanilang mga hinala ay totoo? Dahil sa ating pagsasaliksik sa ibinalita ng The Jakarta Post, mismong si Prabowo ang nagsabi na ang kanyang ina ay isang Christian. Sinabi mismo ni Prabowo ang ganito, "My mother was a Christian. I was born from the womb of a Christian." Ngayon, sa kaguluhan na nangyayari sa Gaza sa pagitan ng puwersa ng Israel at ng Hamas, dalawang taon na ang nakakalipas at ngayon ay wala pang katapusan ang gerang ito. Matindi na ang pagkawasak ng Gaza, marami na ang mga nasawi. Hindi rin maikakaila na marami rin sa puwersa ng Israel ang nalagas. Marami na ang mga sumubok, marami na ang mga nag-offer upang magkaroon na ng kapayapaan sa Gaza. At nito lamang nakaraang araw sa isang General Assembly ng United Nations Ayon sa presidente ng Indonesia, willing siyang magpadala ng twenty thousand soldiers sa Gaza at para saan naman ito? Ayon kay Prabowo na ibinalita ng The Jakarta Post na ang nasabing twenty thousand troops na ipapadala ng Indonesia, ito ay magiging peacekeeping, katuwang ng United Nations na siya namang binatikos ng husto ni President Donald Trump dahil wala raw silang ginawa. Kinundena rin ni President Donald Trump at ng Secretary of State na si Marco Rubio ang mga bansa na sumusuporta sa two-state solution. Hindi sila pabor na magkaroon ng State of Palestine. Sa ngayon ay wala pang desisyon ang United Nations Security Council kung ano ang kanilang gagawin sa loob ng Gaza. Pero sinabi na ng Indonesia na kung magdidesisyon na ang United Nations kung ano ang kanilang gagawin ay handa na raw ang twenty thousand na mga troops ng Indonesia na sasabak. Dagdag pa ng Indonesia, hindi lang sa Gaza nais nilang maging peacekeepers, kundi nais din nilang tumulong sa Ukraine, Sudan at Libya. Pero ganun pa man, kahit na ganito ang mga itinuran ng ibang mga world leaders tungkol sa Palestinian state, ayon sa Israel ay patuloy pa rin daw sila sa kanilang goal. At ang goal na ito ay maubos ang Hamas sa Gaza hanggang sa ang Gaza ay hindi na maging threat para sa mga Hudyo. At kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, saan ba kayo pabor? Pabor ba kayo na maging isa na ang Israel at Palestine o pabor kayo na magkaroon ng Palestinian state? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!